Bibili ng biskwit.
Ah, bibili daw ng biskwit. Tabi ko.
Tabi, tabi.
Grabe kalsada namin dito, guys. Ano ang kalsada, delikado, walang daanan, konti lang ayo. Sikip yung daanan dito, guys. May ano pala dyan, oh. No? May ambulance.
Bibili kami ng biskwit.
Biskwit. Bibili na ng biskwit, guys. May nagtitinda rin dito, oh. Chicharon. Chicharon yan, ma. Woo, bilis sasakyan, oh. Chicharon.
Sakyan, oh, pansinin mo.
Maya na kami. Teka lang, mag-vlog. So, malawak. Walang pang mga bahay. Lakad lang muna kami, guys. Yan, pupunta kami ngayon sa Rebisco. Marami doon, mga mura lang. No? Yan, oh, ang dami na lang paninda, oh. Diyan na, ma. Bili na tayo dyan. Ayun, oh. Biscuit. Oh. <laughs> Mura lang dito. <laughs> Open. Ano? Pasok ka na. Bibili daw siya ng Rebisco, guys, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga Rebisco, oh. Party. So, ay, ito, ma, oh. May kulay, ma, oh. Ayan yung mga Rebisco, guys, oh. Ito, ma, oh. Ganito, ma, oh. Yan, yan yung bibili namin.
Ito, di, oh.
Saan? Masarap ba to? Ganyan na lang?
Ayun yung binili.
May maraming chocolate ito. Ito, maraming ganito ko, oh. Mari. Namin.
Ay, na lang, be.
Oo.
Ganda dito dilaw.
Si mama, oh.
Magkano yan? Magkano to, Nay?
Siko. Yan, oh. Namimili si mama. Marami dito, guys, oh. Yun, oh.
Ay,
Yun, dami. Siko, bibili. Ah, may bilhin mo ko.
Double choco. Bilisan mo na.
Namimili si Iko.